Tinabla ko siya noon. Sikat na vlogger na siya ngayon at in love pa rin ako sa kanya. Nakaabang ako noon sa waiting shed sa harap ng basketball court. Stranded ako doon dahil biglang bumuhos ang ulan. Nasa tapat ng shed ang court at nandun sa court yung tropang palaging nagbabasketball. Ang saya ng mga tawanan at kantsawan nila, lalo na si Kokoy na kilala sa barangay as Timbog. Lagi daw kasing natitimbog, nababagan siya. Ang dami daw kasing tropa, mga frat-frat, basagulero, manginginom ganon. Nalaman ko lang sa mga kwento-kwento. Hindi ko siya kilala masyado dahil taga-Camellia ako at siya naman sa labas ng subdivision. Pero may mga pagkakataong nagkakasama kami kasi ako ang muse ng barangay sa liga at siya naman ang player. Iba yung kantsawan ng mga tropa niya habang nakatingin sa akin. Si Kokoy naman, ngiting-ngiti. Hindi ko alam kung maiinis ako o ano. Ang totoo, cute naman si Kokoy. Matangkad, moreno, may dimples. Siya lang yung cute sa barkada niyang mga tambay, kaya siguro siya yung leader. Maya-maya nakita kong may nagbigay ng payong kay Kokoy, tapos tumawid siya sa kalsada at nag-alok na ihatid ako pauwi. Seriously? Alam ko na tinutukso siya ng mga barkada niya at malamang lalo nang tutuksuhin kapag umuo ako. Pero gusto ko na talagang magpahinga kaya tumango na lang ako. Naghiyawan yung mga nasa court at nag-init ang mukha ko sa kahihiyan. Pero bumulong si Kokoy na pasensya na daw ako. Nag-joke pa siya na ngayon lang daw kasi siya nakita ng tropa niyang may kasamang maganda. Mula noon regular na akong sinusundo ni Kokoy sa school. Pagsapit ng 3:00 nandyan na siya at nag-aantay sa labas ng gate. Palagi siyang nakangiti. Masaya siyang kasama actually. Joker. Matatawa ka talaga sa mga sinasabi niya. Ang saya sa pakiramdam kapag kasama ko siya. Wala akong ginawa kundi tumawa ng tumawa. Lahat ng kwento niya ang sarap pakinggan. Dahil malapit lang ang technical school niya sa campus ko, sabay kaming nagta-tricycle pa uwi. Sa mga ganong pagkakataon nakilala ko siya ng mas mabuti. Mas matanda siya sa akin ng 2 taon. Kahit daw gusto niyang kumuha ng degree, nag-appliance repair technology na lang siya dun sa technical school kasi yon ang pinaka-praktikal dahil mahirap lang talaga sila. Swerte pa raw na pag-aaralin siya ng tatay niya, kahit may iba ng pamilya. Yung nanay niya may iba na rin. Lumalabas na nakikitira lang siya sa lola niya at kasama rin niya sa bahay ang mga tiyuhin niya. Doon sila nakatira sa excess lot. Actually, informal settlers ang mga tao doon at matagal nang gustong i-demolish pero madaming botante. Napansin kong hindi lang basta cute si Kokoy. Guwapo siya kapag tumatagal. Nagkataon lang kasi na ang unang nakikita sa kanya ay yung pagka-comedy niya. May mga eksaheradong facial expression siya palagi at tipong lahat ginagawang katatawanan. Pero actually, malalim siyang tao. Hindi lang agad pansin.
Minsan nasabi niyang nahihiya daw siyang mangarap ng mataas. Pabiro niyang sinabi pero naramdaman kong totoo sa loob niya at nalungkot ako doon. Kasi parang lahat ng nakakausap ko tungkol sa kanya sinasabi nga na wala nga daw siyang kinabukasan, ganon. Hindi maganda yung reputasyon niya talaga. In fact, kahit yung tindera sa sari-sari store, nung mapansin na madalas akong hinahatid ni Kokoy, pinagsabihan ako na mag-iingat daw ako at taong labas. Kilala daw na tirador ang mga barkada niya, yung mga tao daw doon ang nagja-jumper sa Meralco kaya nawawalan kami ng kuryente. Mga ganong bagay ba? Pero nagkaka-feelings na talaga ako kay Kokoy. Palagi siyang laman ng isip ko. Masaya ako kapag kasama ko siya. Tapos one time na-kiss na niya ako. Hindi naman malalim pero kiss pa rin. At hindi ko na yon nakalimutan. Hindi ko pa siya sinasagot pero alam kong sasagutin ko siya. Kaya nung umakyat siya ng ligaw, kilig na kilig ako. Hindi ko akalain na doon pa pala masisira ang lahat. Yung mga tito ko na nakatira din sa subdivision, kinausap ako. Sabi nila, umiwas na daw ako kay Kokoy dahil kilalang may bisyo ang mga kabarkada, kaya malamang na may bisyo din. Nakiusap din sa akin ang parents ko. Sabi nila sa akin, iba na lang daw ang gawin kong boyfriend dahil hindi sila matatahimik kung sasagutin ko si Kokoy. Kaya daw hindi nakakabalik sa lugar namin yung nanay dahil estapadora. Yung tatay naman daw sugarol at tirador. Hindi ko pinakita sa kanila pero iyak ako ng iyak dahil naawa ako kay Kokoy. Parang hindi man lang siya binigyan ng chance magpaliwanag at lahat na ng akusasyon sinabi kahit hindi naman siya kilala. Wala naman akong makitang ganon. Pero natakot din ako. Paano kung totoo nga? Lahat ng tao yon ang sinasabi sa akin. Nasayang daw ako, na pinaaral pa ako ng magulang ko tapos mauuwi lang ako sa ganong lalaki. Mga ganong babala na nakakatakot ding marinig. Nagsimula na akong magduda sa sarili ko. Masaya ako kay Kokoy. Pero sa mga sinasabi ng mga tao, nagbabago na ang isip ko. Parang ang daming issue. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Kakaiba kasi ang saya kapag kasama ko siya. Isang araw sinundo niya ako sa school. At habang naglalakad kami pa uwi, nagbibiruan kami. Inalala niya yung first kiss namin. Sabi niya talagang inip na inip na siya at kailangan na raw niya akong i-kiss ulit para pampabuenas. Kinikilig ako sa mga sinasabi niya pero nandun pa rin ang takot at pangamba na pumapasok sa isip ko. Kinausap ulit ako ng parents ko. This time galit na sila sa akin. Sa dami daw ng nanliligaw sa akin, bakit yung ganun pa ang gusto ko? Mag-isip-isip daw ako. Tapos kinausap ako ng mga pinsan ko. Gusto ko raw ba na nag-oopisina ako tapos ang boyfriend ko nagre-repair ng mga electric fan at appliances? Napakaliit ng kita tapos mahilig pang mag-inom at mga may bisyo ang barkada. Bobo daw ba ako? Bakit daw ang baba ng pangarap ko?
Natakot ako sa parents ko at na-pressure sa sinasabi ng iba, lalo na ng mga pinsan ko. Kaya nagdesisyon akong hindi ko na lang papansinin si Kokoy. Mula noon hindi ko na siya sinagot sa mga texts niya. At tuwing may kasama akong ibang kaibigan, hindi ko na siya pinapansin. Pero sa kaloob-looban ko, gusto ko siyang makita. Gusto kong magpaliwanag pero takot ako sa magiging reaksyon ng pamilya ko. One time nakita ko siya sa court. Hindi ko nakayanan kaya sabi ko, lalapitan ko siya para magpaliwanag. Kaso biglang sumulpot ang tito ko. Umatras agad ako. At pag-uwi ko nagulat ako kasi may desisyon na pala ang pamilya ko na dadalhin nila ako sa Manila para doon na lang ako mag-aral. Alam ko na gusto lang nila akong iiwas kay Kokoy at wala na akong nagawa. Saktong tapos na rin ang SEM. Lumuwas ako the following week nang hindi na kami nagkausap pa ni Kokoy. Nasa Manila na ako pero parang nakatali pa rin ang puso ko sa lugar na iniwan ko. Nung una masaya ako. Bago lahat, mga tao, lugar at pagkakataon. Pero sa kabila ng saya, ang hirap mahanap ng sarili ko. Iba ang buhay dito. Masyadong mabilis, masyadong maingay, at miss na miss ko na si Kokoy. Kaya para hindi ko na siya maalala, binlock ko na siya. Kailangan ko na kasing mag-move on. Life goes on. Umandar ang mga linggo at naging buwan, naging mga taon. Nakagraduate ako at nakapasok sa isang magandang kumpanya. Isang araw habang nag-scroll ako sa social media, nakita ko ang isang post na nag-viral. May video si Kokoy. Parang ibang tao na siya. Ang saya ng ngiti niya habang umaarte ng nakakatawang skit kasama ang mga kaibigan niya. Halos lahat ng comments masaya at positive. Tawang-tawa ang mga tao sa jokes nila. Ang dami na niyang followers, kaya nagtaka ako kung bakit noon ko lang nakita. Siguro dahil bihira ako sa social media, wala rin naman kaming common friend. Napuno ako ng pride. Ang galing ni Kokoy. Ewan kung bakit bigla akong napaiyak. Iyon ang paborito kong naaalala sa kanya, yung saya niya at yung ngiti niya. Hindi ako nakatulog sa gabing yon kakatingin sa page niya. Maya-maya pa umiiyak na pala ako. Sobrang layo na niya sa dati. Vlogger siya, content creator. Tapos may isa siyang vlog na pinakita niya yung pinagmulan daw niya, dun sa labas ng Camellia. Dinala niya yung nag-interview sa court. Doon sa bilyaran, doon sa pool table na puro pulbos yung mesa. May isa pang interview sa kanya at sinabi doon na marami siyang investments at nag-franchise din siya ng isang gasoline station mula sa kita niya sa social media platforms at endorsements. Palibhasa para akong matanda na FB lang ang meron. Hindi ko alam na mas madami pa pala siyang followers sa ibang platforms at ang dami palang raket sa ganon kaya ang yaman na niya ngayon. Bigla rin daw ang pagsikat niya, nila ng mga tropa niya. Bigla kong na-wish na sana magkita kami ulit. Pero parang napahiya rin ako dahil sa paraan ng panglalaglag ko noon sa kanya. Pero gusto ko talaga siyang makita. Kaya nung may pa-meet and greet pumunta ako, kahit alam kong madaming a-attend.
Nasa likod lang ako ng venue. Ang daming tao, mga fans na excited at mga tao na umaasang makikilala siya. Meron pang raffle. Sino ba naman ang mag-aakala na ako ang mananalo ng cellphone raffle? Tuloy napunta ako sa unahan at syempre nakita niya ako. Pahiyang-pahiya ako sa kanya. Mukhang nagulat talaga siya pero maya-maya ngumiti. Nagawa niyang gawing light ang sitwasyon. Nag-joke pa siya na ako raw yung niligawan niyang nambasted sa kanya. Sobra yung kaba ko nung time na yon. Yung mga tao naman parang hindi naniniwala kasi joke style ang delivery niya. Tapos nung nakuha ko na yung phone, umalis na rin ako sa stage na parang wala lang. Maya-maya may crew na lumapit sa akin at dinala ako sa room ng mga bisita. Hintayin ko raw si Kokoy. Parang nadjejebs ako sa kaba, as in, hindi ako makagalaw. Hindi pa uso ang salitang ghosting nang gawin ko yon sa kanya. Tapos eto, kailangan ko siyang harapin. Grabe na talaga ito. Maya-maya nandun na siya. Parang ang saya-saya niya. Nagsimula akong mag-sorry pero bago ko pa natapos, tinanguan niya ako. "Wala yon. Matagal na yon. Masaya akong nandito ka." Ang saya-saya ng boses niya. At sa mga sandaling iyon, parang nagliwanag ang buong paligid ko. Parang bumalik ang mga alaala namin, yung mga tawanan at kalokohan. Pero sumabay din ang takot ko. Ano ang mangyayari kung lalapit ako ulit? Parang feelingera ako masyado. Ano ba gugustuhin niya sa akin ngayon? Surely mga artista na ang katropa niya ngayon. Kumain lang kami sa labas kasama ang crew. Tapos may gagawin pa raw sila, kaya pinahatid niya ako sa driver niya that night. Nakontento na lang ako sa mga ngiti at bulong. Nag-wish ako na sana magpatuloy ang connection namin. Pero sa mga sumunod na araw, nag-scroll ako sa social media at nakita kong may collab si Kokoy with a beauty influencer. Ang saya-saya nila sa video at sobrang ganda ng babae. Perfect na perfect sa tingin ng lahat. Puro panunukso at intriga sa mga comments. Sabi ng mga tao, "Sila na ba? Ang cute nila! Baka crush na ni Kokoy." Kuhang-kuha ng babae ang inis ko kasi nagselos ako kahit wala akong karapatan. Feelingera lang. Pero ang totoo, paano ako makakatapat sa ganong babae? Siguro hindi na siya interesado sa akin. Nag-assume lang ako. Umiwas na lang ako. Nung nagsabi siya na umattend ako ng isa pang get-together, hindi na lang ako nag-reply. Dating gawi, manggo-ghost si Eliza. What's new? Iiwas na lang ako kaysa madawit pa ako sa ganong mundo. Anyway, simpleng tao lang naman ako. Akala ko doon na matatapos ang lahat. Pero nagulat ako dahil isang araw dumating siya sa apartment ko. Siya lang mag-isa, walang camera at walang crew. Nagpalpitate ako, grabe. Gusto daw niya akong makausap. Parang bumalik ang takot ko. Pero nang makita ko ang mga mata niyang punong-puno ng sincerity, nag-init ang puso ko. Sabi niya, ako daw ang naging inspiration niya kahit nung una nagalit siya sa akin kasi nilaglag ko siya nang wala man lang paliwanag. Pero naiintindihan niya daw yon dahil aware naman siya sa reputasyon niya noon.
Unti-unting bumalik ang mga alaala ng mga tawanan namin. Doon ko naisip na hindi pala siya nakalimot sa akin tulad ko sa kanya. Dito nagsimula ang bagong chapter namin. Unti-unti nag-connect kami ulit. Niyaya niya ako sa studio nila at pinakilala ako sa crew. Tapos may mga late night voice-over pa siyang tinatapos. Sobrang sipag niya kahit ang dami niyang tauhan. Isang malaking business pala talaga ang content creation at nakita ko kung gaano siya kagaling mag-manage nun. Ano ba ang masasabi ko kundi sobrang swerte ko na nagkagusto sa akin ang isang kokoy. Noon pa man naniniwala na ako sa kanya, pero nadala ako sa pressure ng mga taong hinusgahan siya agad. At nagsisisi ako na hindi ko siya nakasama sa pagsisimula niya. Pero siguro talagang minsan, ganun ang buhay. Nakaalalay lang ako sa kanya ngayon. Behind the scenes ako palagi kahit minsan napapasama na rin sa vlogs. Sabi niya sa akin, isa sa mga araw na darating, ang ipapalabas niya sa channel niya ay yung kasal naman namin. Napapangiti ako dahil kasama na talaga ako sa mga pangarap niya. Mabuti siyang tao, mapagpatawad, at generous. Bonus na lang yung masarap humalik. May maswerte pa ba sa akin?